Guys, tingnan nyo yung tubig baha. Sa may EDSA Street corner Mother Ignacia Street yan ang simula. Umaagos yan papunta dun sa baba along Mother Ignacia hanggang sa makarating dun sa may Samar Street corner Mother Ignacia. Yan po yung may nakikita po diyang kotse na bubong na lang. Yan, yan. Siya yan. Pick up po yan. Ganun po kalalim ang tubig baha dyan. Ganyan po ang baha dyan sa Mother Ignacia tuwing lumalakas ang buhos ng ulan. Tingnan mo yung L three hundred na yan. Siguro po kung mga hanggang dibdib ang lalim yan kapag sinukat o baka lagpas pa. Grabing lalim ng baha dyan. Sobra. Kaya ingat tayo guys tuwing umuulan dyan sa area na yan.